Good morning mga kalusot. So for today's video, pupunta kami ngayon ng Mambongalon. So yan, mainit. So dito ang hintayin namin, seven eleven Magang. Ayan o, hinihintay kami. Kasama namin yung mangyan, dalawang mangyan na kasama ko. Magbibinwit kami ng isda sa Mambongalon. Ayan, so samahan nyo kami mga kalusot sa aming pagdadrop by sa Mambongalon. Let's go! Mga kalusot, uh, andito na kami ngayon sa Mambongalon. So natsyempohan namin ate ngayon ng dagat. Kaya pupunta namin ngayon para mabinwitan namin. So samahan niyo kami mga kalusot. Ayan mga kalusot, dito kami sa may resort. Ayan. So ayan, kung nakikita niyo mga kalusot, oh, inabutan namin ng ate. Asan na kayo mga kasama ko? Kauralaan na. Oh, ate mga kalusot. Ayan oh. So dito kami namamanwit noon. Sa pangalawang punta na namin dito. Ano? Inabutan namin ng ate. Kaya maganda. Ang layo ng ate oh. Ano? Nalibas ang dagat. Oh. So diyan, yung marami dyan matulugan. Ang tao diyan sa kami nagbibinwit. Wala pa masyadong isda diyan sa ano ngayon kasi ate nga. So dito kami mag-i-stay. Ayan. Kami mag-stay muna. Ito, ito napakaati na oh. Tingnan nyo naman mga kalusot oh. So dito kami mag-stay. Oh. Ayan. Ang ating mga kasama. Kahelmet pa. Basta kayo dyan guys. Nabut, nab, nabutan natin ang ate. Oh. <laughs> Ate na oh. Oh. Alawag.